Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang simpleng vlogs natin, guys. For today's video ay nagbisi-bisihan tayo dito sa kusina. May mga liligpitin tayo, may mga hugasin tayo. So, bulo birada. Amo lang man ni permi ang atin nga vlogs ga, no? <laughs> Basta dito tayo nagatrabaho ga. So, kusina, trabaho, kwarto, ano pa ba? <laughs> So, paulit-ulit na lang ang ating mga ginagawa dito sa bahay ga, no? Pero okay lang siya, guys, ah. Sharing nyo sa aking mga simpleng ganap ngayong araw ga, dahil may mga bisita kami. So, meron man akong kasama dito. Busy din siya sa paglagas-lagas ng kanyang dalawang alaga ga. So, dito lang ako, ako lang mag-isa dito sa kusina. Pabalik-balik man ang aking kasama ga, ang aking imported na kasama bala ga haw. So, busy man siya sang lagas-lagas man sang duwa ya ka alaga ga, kay puro man mga kuan nga daan, mga hyper, mahilig man doon sa labas, ti amo nang punta ya di, maglagas-lagas to siya, kundi itong isa kay dalawa man. <laughs> So, yun ang kuan kung nagayaya ka ga kay imo ginatanan nga kuan samtang ang imo nga mga amo to nagamarites sa sulod, oh. <laughs> Ikaw busy man kalagas ang imo nga mga kaalagaan. So, dito tayo sa kusina. Oh, andyan ang isa ya ka alaga, oh. So, dito tayo sa kusina, ga, kay naghuhugas ako ng mga gingamit nila sa kanilang pag-inom ng mga cup nila for tea and coffee. Tsaka mga pinggan dahil kumain na sila. So, naghuhugas muna ako para pagdating ng aking kasama ay kakain kami. So, nagsaing pala ako dyan ng kanin kasi gusto niyang kumain ng kanin. Ayaw niya ng kubos. Eh, naglung-ag na lang ko kay kadali lang man maluto, guys. So, <laughs> nagpunta na siya dito. Okay, ready na kami mananghalian man nga dalawa ga, oh, ah. <laughs> Nag-ano gani ko di, oh. Nagatan-aw gani ko pila ni kasukob ang ginsukob ya sa kanon niya ko <laughs> daw kadamo man sa sinukob ya kanon gali, oh. <laughs> Pero okay lang siya, guys, ah. Amo na ya, basta may upod ka nagakaon, no, kay makagalana kung magkaon, kay para hindi bala boring. So, mainit-init ang aming kanin ga, kasi may mga ulam kami na mga tira-tira kaming ulam ng mga chicken, mga inasal. Oo, mga inasal ang mga kuan, at saka mga laham. So, yun ang aming ulam, mga manok, mga inasal bala ga. So, yung ano, walang rice, kubos ang pares. So, sabi ng alaga ko, gusto niya daw, alaga. Sabi ng kasama ko, gusto niya daw ng rice. So, nagsaing ako eh. Para daw, ano man bala, kay dami man tayo bigas dito, guys. So, mainit pa yan ang kanin, ga, oh, gaaso-aso pa na, ga, oh, may mga salata man kami. So, yun ang Pinagsaluhan naming dalawa eh. Marami man kaming kubos pero ayaw niya na kubos ga. <laughs> Na sumura na siguro sa pirmi na lang kubos nga kubos. So yun oh, kain naman tayo ng kanin ga kay para mas ano gid bala, mas busog, no. <laughs> So yun ang kagandahan pag may kasama ka na ano ga. Kasama ko nga hindi man alam mag-English, hindi man alam mag-Arabic, ah. <laughs> Nagasinyas-sinyas na lang ga eh, ah. Tsuga ya daw.
You like this?
<laughs> So lagi din naputa na, so kaon na lang nga kuan ga eh.
Sauce? Soy sauce?
Kag magsinyas-sinyas ga kay ah. Hindi mo gid makuanan kung naga-istorya guys kay di gid siya kabalo mag-English ga, pero matutunan niya din yan at saka Arabic. Naga-learn pa siya ga kay balaan mo first timer siya galing sa Thailand, galing sa ano, Sri Lanka. So hindi siya ya kaano guys. <laughs> Nakakaloka kasi hindi siya makaintindi ng English ga. So ang Arabic niya, ano pa lang, pakunti-kunti pa lang. <laughs> Yun ang mahirap, no, pag hindi ka talaga alam ang English, no? Kailangan talaga ya alam mo ang English ga kasi ano yan eh. International language yan eh. So birada naman ta di kaon ga, no? Kaon na lang kaon kay <laughs> wala na istoryahanay ga kay hindi mo gyapon magsinabot ba. <laughs> Ay, Diyos ko gaya. So yun ang aming life nga duwa pagka kasama kami. Kasama kami sa kusina, kasama sa kainan. Tapos ginabuligan niya ko magtapon ng basura or maghugas. So yun lang ang kagandahan pag may kasama ko. But ano lang na siya guys, pumupunta lang sila dito pag Friday. Kasi pag Friday, andito kasi yung mga amo nila ga. So birada kita kaon ga kay may mga hugasin pa kita ga, oh. Yun ang ating kwan ah. Pero kahit busy pag Friday, ang kwan naman, ang bongga naman kasi maraming mga matitirang pagkain ga. So yawa naman kaon ang kadama ga, you know? <laughs> So yun ang aking ginahugas-hugasan ga, oh, mga ginaimnan nila na mga tea or coffee. So ginahugasan ko gina siya sang maayos ga. <clears throat> Saka sinisimhutan ko pa yan, ginasimhutan ko pa na ga kay baka minsan, no, nanimaho bala sa habon or minsan may mga lipstick pa nga nagakabilin-bilin ga sa iya nga kwan, sa baso ga. Ti ginasabihan ko, ginakasama ko, pag ikaw ga maghugas, i-check mo gid na maayo ha, kay baka may matira na mga lipstick lipstick, ah. Ako naman na ang kuwan na nila.
So, gina-check ko gid na iya ga, ginasimutan ko pa gid na iya ga kay balaan mo, minsan may mga nagainom da nga maselan, mga kapatid ni Madam. So, magtawag gid na sa, "Bakit hindi ba, bakit maano ito, oh, may ganon, may ganon." So, parang walang reklamo, ay talagang ayusin man ang ginagawa. So, fast forward kita, guys, the next morning, nag-ano ako, naghimos ako ng aking makakain nga kasi tapos na tayo ng linis, no? So, ang ating agahan ay french fries at saka dalawang shawarma. So, pupunta ako sa kwarto kasi iinitin ko yun sa aking microwave ga. So, yun, oh. Matirik-tirik pa ang init dito, guys. So, pero malapit na. Malapit na tayo magtaglamig. So, konting ano na lang, konting kembot na lang at saka malamigan na rin ang ating ulo. <laughs> Grabe ang init eh. So, initin natin ang pagkain natin ga kasi ano eh, mag-break time tayo. Wala tayong luto-luto kasi marami akong mga leftover. So, may french fries ako nga natira. At saka may shawarma. So, yun ang aking pagkain sa aking agahan. So, kakain tayo dito, guys. At saka nagtimpla pala ako dito, guys. So, bali pangalawang pangape ko na ito, ga. <laughs> Nag-crave ako gulpi ng kape, guys. So, nagtimpla ako ulit. So, hanggang dito na lang, ga, ang simpleng vlogs natin, guys. Pang-update sa ating channel, guys. Salamat sa panonood, ha. And see you again on my next vlog. Ingat tayong lahat. At please don't skip our ads, mga pangga. So, salamat sa panonood and <laughs> stay safe, everyone. Have a great day or have a great night. Thank you.